Hi guys, magandang araw sa inyo mga kaibigan. Well, hindi naman masamang mangarap. Unang-una, meron naman talagang mga sinuswerteng nakahanap ng true love sa internet. Pero ang swerte ng iba ay maaaring hindi para sa iyo. Dahil minsan, ang mga malaanghel na taong nakilala natin ay mga demonyo palang nagbabalatkayo at naghihintay na lang ng tamang pagkakataon para sirain ang ating buhay. At sa kwentong ito ay pag-uusapan natin ang buhay ng dalawang mag-asawa na nabuo at nasira ng dahil sa mga online dating sites. Hindi lahat ng tao sa internet ay may mabuting intensyon. Gaya na lamang ng nangyari sa isa nating kababayan sa Germany. Welcome sa Dark Screen Channel. Ikukwento ko sa inyo ang tunay na nangyari sa likod ng hindi magandang kinalabasan ng isang relasyon na nagsimula sa online dating. Pero bago ang lahat, please do subscribe to my channel and click the notification bell para updated ka sa mga bagong uploads or just to have an extra knowledge sa mga bagay-bagay. Alam naman natin na maraming naghuhumaling sa mga online dating sites para makahanap ng partner, lalo na ang mga puting lalaki na galing sa mga western countries. Masyado na din yatang na-stereotype na basta puting lalaki abay siguradong hanap niyan ay Asian na babae. Well, sa kwentong ito, mukhang ganun na nga. Dahil ang lalaki sa kwentong ito ay nagmula sa Germany na may pangalang Horst Koenig. Si Horst Koenig ay pinanganak noong nineteen sixty-three at mula ng pagkabata ay hindi naging masaya ang kanyang buhay. Naging miserable ito at nagkaroon siya ng mga suicidal thoughts dahil sa hinanakit niya sa kanyang mga magulang. Kahit kailan daw kasi ay hindi niya naramdaman ang pagmamahal ng mga ito sa kanya. Kaya naman mula ng pagkabata ay galit na siya sa mga ito. At ang galit na ito ay nagkaroon ng impluwensya sa kanyang magiging ugali hanggang sa pagtanda. Dahil sa kanyang mga pinagdaanan ay lumaki siyang mainitin ang ulo. Wala din siyang pakialam sa mga nararamdaman ng iba, hanggang sa lamunin na siya ng kanyang narcissist na pag-uugali. Wala na siyang ibang iniisip kundi ang sarili niyang kapakanan, ang kasiyahan niya, ang nararamdaman niya. Dala ito siguro ng mga panahong hindi siya binigyan ng atensyon ng kanyang mga magulang noong siya ay bata pa. Pero alam naman natin na walang mabuting maidudulot ang ganitong pag-uugali. At si Koenig mismo ang buhay na patunay sa katotohanan ito.
Nang lumaki si Koenig, ay nagkaroon siya ng trabaho bilang I T technician. Pero dahil sa kanyang hindi magandang pag-uugali, ay nahirapan siyang tumagal sa trabaho. Madalas siyang napapaaway dahil sa pagiging mainitin ng ulo o di kaya naman ay dahil sa kanyang mga baluktot na pangangatwiran dahil ang paniniwala niya ay siya lagi ang tama. Pero bukod pa dyan ay may kakaibang pag-uugali pa si Koenig. Lalo na't pagdating sa mga babae, hindi niya hilig ang mga makipagkilala o makipag-date sa mga kalahi niyang German. Dahil mas naghuhumaling siya sa mga babaeng galing sa Southeast Asian countries. At noong mga panahong early two thousands, ang tanging paraan lamang noon para may makilala siyang Asian na babae ay sa pamamagitan lang ng mga dating agencies or online dating sites. At hindi naman naging bigo si Koenig dahil dalawang beses siyang nakapag-asawa ng mga Asian na babae mula sa mga online dating sites. At mula sa dalawang asawa niya na ito, ay dalawang beses din siyang na-divorce dahil meron pala itong tinatagong mga mas malalang ugali. Sa paglipas ng panahon ay nakilala naman ni Koenig si Grace, isang Filipina, at mula din sa isang online dating site. Nagtatrabaho din si Grace sa Germany noong mga panahong iyon, kaya naman naging mabilis ang pagdevelop ng relasyon ng dalawa. Ikinasal sila noong March two thousand five. twenty-seven years old noon si Grace habang forty-two naman si Koenig. Naging masaya ang dalawa sa kanilang pagsasama. Nagtrabaho si Grace bilang shop assistant malapit sa kanilang bahay para mas madali siyang makauwi at makapagserbisyo sa kanyang asawa. Sumali din siya o sumali din ang mag-asawa sa religion na Jehovah's Witness sa pangunguna ni Grace. Tuwang-tuwa ang mga taong nakakilala sa kanila dahil nakikita nila ang masayang pagsasama ng mag-asawa. Pero sa likod ng mga ngiti ni Grace ay unti-unti na palang natutunaw ang kanyang pagkatao. Wasak na wasak na pala ang kanyang kalooban dahil sa mga kinikimkim niyang sama ng loob kay Koenig. Dahil ilang taon pa lamang silang nagsasama, ay lumabas na agad ang hindi magandang pag-uugali ng kanyang asawa. Sa paglipas ng panahon ay nakilala niya ang pagiging mainitin ng ulo ni Koenig. Nakita niya ang mga mood swings nito at madalas na mauwi sa kanilang pagtatalo. Hindi rin niya mabali ang mga katwiran nito dahil isa itong narcissist.
Pero ang pinakamasakit sa lahat ay lantarang sinasabi ni Koenig na gusto pa din niyang makipagtalik sa ibang babae, lalo na at sa mga babaeng galing sa Thailand. At syempre, hindi ito nagustuhan at lalong hindi ito papayagan ni Grace. Pero hindi pa rin nagpapigil si Koenig dahil nagawa niya pa din ang kanyang mga pantasya. Noong two thousand seven, ay pasekreto itong nagpunta ng Thailand para makipagkita at makipagtalik sa mga babaeng kachat niya sa online. Nasundan pa ito noong two thousand thirteen. Kinailangan kasing umuwi ni Grace sa Pilipinas dahil namatay ang kanyang nanay. Sinamantala naman ito ni Koenig, hindi siya sumama sa Pilipinas dahil busy umano siya sa trabaho. Pero pag alis ni Grace ay lumipad ulit si Koenig papuntang Thailand para katagpuin ulit ang mga kachat niyang babae. Pero bilang babae ay naramdaman ni Grace ang ginagawang kalokohan ng kanyang asawa. Kaya naman, paglipas ng dalawang taon, ay ito na ang magiging turning point ng ating kwento. Taong two thousand fifteen ay binalak uli ni Koenig na pumunta ng Thailand. Nag-book siya ng ticket papuntang Thailand na may date na December two. At dahil wala siyang pera, dahil na din sa mga divorce expenses mula sa kanyang dalawang failed marriages, ay ginamit niya pa ang card ni Grace. Nang malaman ni Grace ang ginawa ni Koenig, ay nagtalo na ang dalawa. Inaway ni Grace si Koenig at sinabi nitong makipaghiwalay ito kapag tumuloy pa siya sa Thailand. At kung makipaghiwalay si Grace sa kanya, ay siguradong gastos na naman ang abutin niya mula sa mga divorce expenses, kaya kailangan niya makaisip ng paraan para maiwasan ang gastos na ito habang isinasagawa niya ang kanyang trip sa Thailand. November thirty, two thousand fifteen ay isinagawa ni Koenig ang naisip niyang paraan. Madaling araw noon, habang mahimbing sa pagkakatulog si Grace, ay nilapitan niya ito at sa kabuong lakas na hinampas ng martilyo sa ulo. Anim na beses niyang hinampas ng martilyo si Grace para masigurado niyang patay na ito. Pero hindi pa siya nakontento. Nilagyan niya pa ng plastic bag ang ulo ni Grace. Tinalian ng duct tape ang leeg at saka ulit sinakal gamit ang unan. Pagkatapos noon ay umalis si Koenig at nagpunta ng hardware. Pagkalipas ng twelve hours ay bumalik si Koenig dala ang isang lagari, mga plastic box at construction foam.
Isa-isa niyang nilagari ang katawan ni Grace. Hinati-hati niya ito sa walong piraso. Isa-isa niya itong nilagay sa loob ng malaking plastic at nilagyan ng asin para hindi agad mabulok. Pagkatapos noon ay nilagay niya ang mga katawan sa loob ng mga plastic box at saka tinakpan ng construction foam para maitago ang masangsang na amoy ng nabubulok na katawan. Nang matapos na ang lahat ay dinala niya ang mga box sa isang storage unit para itago. At para walang maghinala sa pagkawala ng kanyang asawa ay gumawa din siya ng mga sulat si Koenig para sa mga office mates ni Grace, pati na din sa kanyang mga kapitbahay. Sinabi niya sa sulat na kailangan munang mag-leave ni Grace dahil uuwi siya sa Pilipinas. Nang maisakatuparan na ng lahat ni Koenig ang kanyang plano, ay itinuloy naman niya ang kanyang trip sa Thailand na parabagang walang nangyari. Lumipad siya dito para makipagkita at makipagtalik ulit sa mga kachat niyang babae. Sa kabila nito, makalipas ang ilang araw ay nag-alala na naman ang mga kaibigan ni Grace dahil wala pa din ito sa nakatakdang araw ng kanyang pagbabalik mula sa Pilipinas. Nahanap na siya ng kanyang mga katrabaho, kapitbahay, pati na din ang mga kasamahan sa church. Mayroon na din nagsumbong sa pulis kaya naman hinalughog nila ang bahay nila Grace, pero tanging patak lamang ng dugo ang kanilang nakita. At dahil wala doon si Koenig at wala din silang nakitang katawan ay hindi pa rin matuldukan ng mga pulis ang pagkawala ni Grace. Hanggang sa dumating ang araw ng pagbabalik ni Koenig. January eight, two thousand sixteen ay bumalik na ulit si Koenig sa Germany, kung saan siya hinuli ng mga pulis kinabukasan. Mabilis naman niyang inamin ang krimen na kanyang ginawa at sinabing nagawa lamang niya iyon dahil sa kagustuhan niyang makipag-date sa ibang babae sa bansang Thailand. Noong una ay sinabi niyang lasing lamang siya noong mga oras na iyon at hindi niya sinadya ang lahat. Pero ayon sa pag-iimbestiga ng mga pulis, lumabas na sa research history ng computer ni Koenig na matagal na niyang pinagplanuhan ang pagpatay kay Grace. Nakita nila sa mga research ni Koenig kung saan inaalam nito kung paano pumatay gamit ang martilyo at kung paano mag-dispose ng bangkay na hindi nangangamoy. Kaya naman noong November seventeenth, two thousand sixteen ay nahatulan si Koenig ng minimum of twenty years sa kasong murder. Bagamat nagpakita man siya ng pagsisisi ay hindi na ito maibabalik ang buhay ni Grace na nawala dahil sa kanyang makasarili at makamundong pagnanasa.
Sa huli, tatandaan natin na lagi tayong mag-iingat lalo na sa advanced na panahon ngayon dala ng teknolohiya na tumutulong sa atin para mapabilis at mapadali ang proseso ng ating buhay. Gaya na lang ng tradisyonal na ligawan para magkaroon tayo ng sapat na oras at aktwal na pagkakataon na para makilala ang mga taong dumarating sa ating buhay. Lahat ng ito ay kadalasang nababaliwala na sa ngayon dahil sa bilis ng impormasyon na hatid ng internet na bumubulag sa ating mga mapanuring mga mata. At oo, bagamat meron din namang talagang sinuswerte sa mga online dating sites, pero tatandaan natin na ang swerte ni Pedro ay maaaring hindi maging swerte ni Juan. At dito nagtatapos ang ating kwentuhan. And syempre, kung nagustuhan niyo ang ating content na to, please don't forget to like this video and share it. And then comment kung anong topics ang gusto niyo pag-usapan natin. And lastly, please do subscribe and click that notification bell para updated ka sa ating mga uploads. Hanggang sa muli. Bye!